Magandang tanghali sa inyong lahat at dito ako, mag-iisa lang muna ako dito sa ibaba at maghahantay ako ng aking alaga. So habang maghahantay ako ng alaga guys, Akus pobreng alindahaw sa uyo huy gianod-anod, nangitag kapayapaan ahay sa tanaman sa mga kabulaka. Oh! Aroy, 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 aroy. Aniya si Kudu sa mga kahingaw. Oops! Tama ba nga ba yun ang aking lyrics na yun? Mukhang mali yata ang ano, ang mga tunog na yun. Pasensya na lang guys ha. Magandang tanghali na pala sa inyong lahat yan guys ha. Happy lunch time na pala sa, sa inyong lahat. At si G S M Lin Vlog guys eh andito sa ibaba, naghahantay, nag nagmuni-muni sa ibaba, naghahantay sa alaga. Kaya kikanta-kanta lang ako eh. Hindi ko alam kung tama na ba yung lyrics na yun eh. Basta kakanta lang ako. Ganun lang buhay, di ba? Oh, shout out, shout out yan sa mga katimbalulong Reels tulungan ko dyan. At saka kay Ikyang Life, kay Ma'am Shireen Impalsarin, kay Ma'am Earl, kay Ma'am Earl, at syempre, at sa iba ng mga katim ko dyan, kay uh, Sis Ganda Ricky, at kay Wonder Bia, kay Victoria, kay Ma'am Luningning, kay Ma'am Marilyn, kay Ma'am Philly, at sa lahat-lahat ng mga ka-team ko dyan. Shout out dyan sa inyong lahat. Ingat-ingat tayo palagi sa ating ano, at higit na kay Ma'am Rosalie Sainis. At eto ako guys sa ibaba. Magadaldal muna ako, mag mangyaw-yaw. <laughs> Walang magawa habang naghihintay magre-record. Kaya magandang hapon na naman sa atin lahat. Oras na naman para mananghalian. At anong mga ulam ninyo dyan? Ako ay nandito sa ibaba ng building, nag, nag, naghihintay ng aking alaga. Bless us all. Bye-bye.